Ano yung chocolate? Ibig sabihin, ito na lang yung chocolate.
Oo,
Hindi umabot. Ibig sabihin, masama yung loob ko nagbigay ng chocolate.
Tangina, ninakaw mo pa nga eh.
Tapos hindi ko na nga ninamnam. Pero hindi ko rin sila umabaw.
Hoy, hoy.
Umibabaw ka kasi, boy.
Hoy, malapit na tayo sa kinauukulan, oh.
Umibabaw yung sa'yo. Ay, kasi siguro tayo pag
Sure cut?
Siguro dito ang
Hmm, kaya yun.
hindi ko
Na, hindi na makakikita.
sabihin hindi kaya, pero kaya naman nila pera. Parang pera sa bulsa na.
Baka.
Ano ka ba ang PhilHealth? Tinaasan na.
Kaya lang yan, tatakan naman.
Gago. Si Duterte minsan nabubuisit na rin ako.
Hindi na ano, hindi na, hindi pa nga nababawi yung mga ninakaw.
Oo, kaya nga.
Hindi pa nga nakapa, hindi pa nga nakukulong yung mga corruption yung mga ano, yung Duterte na yun, hindi pa ako.
Sige.
Kaya minsan tama din yung mga ano ng nagpo-post architect Duterte.
Okay, kung kanina iba yung pinag-uusapan, ngayon naman is politics. So, ano, mm, hayaan natin na mailabas yung mga kanilang saloobin
Kaya pagdating sa politika, wala na akong alam dyan.
Hey Duterte. <laughs>
para naman malaman ng iba.
Ay, pro Duterte ako. Bala ka dyan.
Hindi, ako naman Duterte talaga ako dati.
Ako dyan, wala dyan, di dahil hindi naman ako butante.
Kaso, kaso di ba nga itong sa PhilHealth na, parang kina, parang kinampihan pa ni ano eh.
Oo, may ako ng ganito, hindi never, never pa ako bumoto.
Parang kinampihan niya pa.
Hindi ka na, hindi ka pa na-try?
Hindi, naka, nag, naka, member ako.
Nagpa ano ka pero pagbotohan Tailong Matong Aw.
Wala. Tapos yung except kung botohan ng two thousand, ano yata yun?
Bumali.
Tailong one.
Ano? Parang naliligaw na tayo.
Hindi ah.
Ay, name na to ah.
Wala, singkit. Gago ka ah.
Wala naman ibang bababaan. Diretso lang, di ba? May nakita ba kayo?
Wow.
Baka tayo muna
Tailong one.
Nag, nakatuyo ka lang, nag-English ka na.
bago.
<laughs>
Diyan naman sila pumano eh, pumasok lahat
Yes.
Oh, di ba
So,
eh.
sabi ah, bawal, sarado daw.
English eh.
Diretso nga lang kasi. Kasi kayo masyado yung iniisip agad na
Yes.
Yung mga salubong natin, di ba galing nga sila sa Bicol?
naliligaw kayo. Eh, naligaw nga kayo na mahabang panahon sa mga asawa niyo. Hindi kayo nagreklamo.
Maling tao eh. <laughs> Naligaw sa maling tao, hindi nagreklamo.
Oo. Ba't bakit ba yun bang hugot lagi ninyo?
Yung sa kanila.
Pinadaanan talaga sila.
May pinadaanan ka ba?
Alam mo na, ganyan talaga basta may expired na.
Ba't yung dinadaanan mo?
Hindi naman ako pa-expired.
Sila sila, sidewalk na eh.
Sidewalk na, kaya na
Kaya wala, wala na silang iniintindi papel eh.
Kaya nagpapakasal para sa anak yun.
Ano?
Hindi.
Ipapakasal para sa anak ko, wala nga akong anak.
Wala.
Wala nga siyang anak eh.
Oo.
Bakit ba? Ano bang purpose mo?
Ikaw yun.
Bakit
Ang sinasabi ko kasi ako, kasi mahal niya, basic lang yun.
Mahal mo. Hindi! Mahal! Mahal na mahal mo kasi nung time na yon. Kaya nagpakasal ka.
Oo.
Alam mo.
Alam niyo minsan, huwag niyo sisihin yung mga partner niyo.
Oo. Sisihin niyo kasi yung mga kasama niyo.
Kasi, kasi nung time na yun, mahal ko din naman ako.
Bakit ba kayo nangingialam?
Mahal pa rin naman mo kaya kayo pinakasalan.
Oo. Kaso, siyempre, nung, nung nagsama na kayo,
Mas may nakitang mas higit sa'yo.
pero huwag niyo sabihin na maling tao siya.
Oo.
Kasi kung maling tao siya, hindi mo yan siya pakakasalan.
Hindi siya maling tao.
Hindi siya maling tao.
Wow!
Siyempre, pinagtatanggol niya!
Wow! Woo! Sige, sige, Bente, i-post mo pa yan.
Hindi ah, para naman sa akin, pangit naman kasi yung parang sinisiraan mo na yung dating naging karelasyon. Ba, hindi ka ba nabaliw sa kanya noon?
Oh, bakit hindi ka ba lang tumirik mata mo ng mga panahon yun?
Kaya nga! Oy, never kong siniraan yung asawa ko kahit babaero yun.
<laughs>
<laughs> Sabay ganon.
Tangina, bigyan ko lang lang sa'yo.
Mani, maniniwala na sana ako eh. Oo, ako pasuli. Pasimple ba?
Maniwala na ako eh.
Kahit babaero yun, mabait yun. Oh, ayan.
Oh. Ako nga, asawa ko din, hindi ko sinisiraan eh.
Lahat naman ng babaero mabait. Kaya nga babaero eh.
Kahit sugarol yun eh.
Super, super close niya sa mga girl.
Oo. Sobrang bait niya.
Lagi mapagmahal lang kasi yung asawa mo, Benton.
Super friendly niya sa girl. Kaya nga.
Kumbaga sabi, share. Share your blessing.
Sharing blessing. Ah, money for us.
Huwag kang madamot.
Ah, kasi naaasar ako yung mga sinasabi nilang maling tao, maling tao.
Wow. May ano.
Maling tao, huwag ka maling lalaki.
Parang hindi kami nag-I love you.
Kaya nga, hindi ka kinilig-kilig na hanggang T V.
Ang hahaba ng hibla ng kawayan, oh.
Hindi pa hindi pa makabuko.
Hindi, nagagalit kasi siya pag sinasabi ng maling tao. Kahit di naman ang...
Dahil pa, patay na yun. Kami buhay pa, pero na. Wow, parang, parang ako pa talagang balik. Ikaw ba hindi makapag-move on eh.
Akala ko ba magbubuntis ka pa doon?
Ah, iba yun.
Iba yun, iba.
Patay, iba yun. Oh, kita mo, nasama ka na, natarantado ka pa.
Ay, iba?
<laughs>
Pero, meron na siya.
May expert na ako, pa ako.
Meron na siyang iba.
Oo.
So ako no comment ako.
Ako nga gusto ko mag-comment kaso mali.
Alam mo, pag mali, wag ka na mag-comment.
Mm-mm.
Okay lang yun, at least na try, di ba?
Tama.
Kahit na mali ka eh, wala namang perfecto kahit pa mali masabi mo.
Tingnan mo, napugutan tuloy ng hugot.
Ang mahalaga, naisabi mo.
<laughs> Nahugutan tuloy.
Nahugutan na naman.
<laughs> Pag wala ba si R dito?
Ano ba yan?
Naiihi na nga ako eh.
Naiihi na ako.
Kausap ba ko na tumulo? Tumulo na.
Oo, meron pa.
Pag wala na tayong kasunod, kabahan na kayo. <laughs>
Tingnan mo, oh. Ang galing, May tubo ng tubig dito, no?
Wala na, patay na yan. Wala nang nabili ng baga. Natin wala. Puro squalor na ito.
Bibilib na ako dito pag may ilaw na dito.
Dito may ano. Kaya nga ni Atake, alam mo ba sabi ni Aaron, ang tagal ko nang nakapunta doon sa Pilipinas, ang tagal hindi tayo ng mga Philippines.
Oo, ang kapal ng Oo, totoo naman yun.
Totoo din naman kasi. Oo.
Alam mo, wag tayo magalit kung bakit sinikriticize yung bansa natin.
Ano daw, sabi niya, nasa Pilipinas, ang internet na. Oo, internet nga lang, eighteen lang sa atin.
eighteen? Ay, one, nasa one hundred ano na yun.
Kaya mas mataas gumamit ng internet, kasi.
Kasi nga ang Pinas, maraming sugapa.
Tama. Dubai ang pinakamalakas sa
Maraming buhaya. Lalong-lalo na yung mga nasa gobyerno, imbis na sila ang mamuno ng matino.
Dubai, diba? Dubai, Dubai, oo, Dubai. Presidente, yung mga nasa paligid niya yung kurap.
Yes.
Diba?
Correct.
Parang tayo, parang tayo, di ba?
I agree.
Ako lang yung matino, kayo puro sira ulo.
Parang sinabi ko, wala. Ay,
Ganun yun!
Ay, ay ako din, <laughs> hindi ako maniniwala.
bakit sinabi mong maganda ka kahit pangit?
Diba?
Maayos ka, bigyan kita ng malaking salamin.
Ganun yun! Sigurado ba yung salamin mo?
Na.
Bibigay nga sa kanya.
Ako. Ano naman yan? Ito naman sumuwat yan.
Matulog kaya.
Kung wala akong panty liner, wala na to.
Oy, ayan na oh. Ano yan? May H nine nine daw.
Amen. H two O, <laughs> tubig.
Hindi H nine nine. Yung bus. Sabi?
Sakayan ng bus dito?
Ako nga, hirap umakyat. Bumaba, kung ba?
Ang layo ng nilakad.
Malalim na ito, palalim ah. Abutin tayo ng gabi dito pa rin tayo.
Oo nga.
Diba? Singkit.
Ha? Huwag kayo mag-alala. Nasa Hong Kong pa rin naman tayo.
Tama.
Pwede naman tayo humingi ng help.
Oo.
Ang labas nito, China na.
Parang pagulat ng amin, magka-quarantine na tayo.
Lusot nito China.
Saan kayo nanggaling? Sa China, sa China. Eh, walang, hindi kami lumabas sa
Hiramin natin yung ano, brilyante ng mga ano, diwata.
Nila amihan.
Oo.
Hirap pa ng takoy kung ano ang pinag-isip mo.
Ay! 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 Seven?
Mga bata, yan, mga ano, ma...
Okay. Bata pa daw. Pero wag tayo doon at mga bata pa.
Pagsigawan mo si Christian, di ba?
Si lalaki, ayaw niyang patuli ng anak niya.
Kasi nga mahal. Mahal ang patuli dito sa Hong Kong.
Sabi mo, dali sa Pilipinas. Hindi ko babae.
Bata pa?
Ayaw ni lalaki.
Hindi ka na. Eh, di si lalaki, pusipot yun. Siguro.
Kasi ayaw niya eh.
Parang may baboy ramo.
Ano ba yan? Sabi mo, itatravel mo na sa Pilipinas. Para nagbilang mo yung
Eh, di ganyan ano, ang sa anak, sa bata.
So,
Wala na ako pag lumalaki.
narinig niyo talaga, no?
Kasi alam mo na baboy ramo nga, oh.
Sabi ko, hoy, wag kang ano, baka sugurin tayo. Baka bagong panganak yun, yari tayo.
Ay, ano, baboy? May baboy.
Akala ko tiger. <laughs> Akala ko tiger. Ayaw pa, ang tiger tayo dito. Kung tiger yan, puta ka na, bahala na di ba? Ma paunahan naman ako, madapa na ba na pa. Kahit pagkanda ihi, ihi ako na
Ito ka na lang.
Hmm. Narinig niyo yun?
May lesson ka sa dinaanan mo.
So, pag dinaanan na daw,
Oo. Kasi pag ang dinaanan mo, tapos binalikan mo, tapos wala ka natutunan, check.
Ang sakit.
Sakit.
Binalikan ko pa.
Parang sinabi mo lang, ang tanga mo.
mm yun.
Paulit-ulit. Oh! Na-record ba? Na-record ba?
Pag dinaanan na daw, wag nang balikan. Nasaktan ka na nga eh. Gusto mo pang maulit? Tama na yung isa.
Ano pababa na talaga to?
Ha?
Pababa na talaga to?
Oo nga, kasi nakita mo ba, pababa na?
Akala ko kung biglang umikot ulit. Biglang lumiko na naman.
Guys, ito yung ginagawang banig, oh. Yan. Marami siya dito, hindi nga pinapansin eh. So, yung mga taga-bukid lang yung makaka-relate noon. Na ito, oh. Ito yung ginagawang banig. Ayan, oh. Ang daming tinik.
Oo, ba't parang sinipit ko na yung cellphone?
Ang tinik.
Saan pa ako ba yung
Nagkalat sila, oh. Kung saan saan lang ngayon. Ayun, oh.
Hindi sila pinapansin dito.
Pero kung sa probinsya na yan, sa Pinas, wala na.
Pilipinas, alam mo. Lalo nga, lalo ngayon na pandemic, walang pagkakitaan yung ubos na yan. Bilad na yan. Yan, ganun na yan.
Dami, oh. Yan. Ang lalaki, ang hahaba.
Uy! Talaga basa tayo talaga?
Gusto mo umakyat, boy?
Si Marina yun eh. Nilaban mo pa eh.
Kaya, ba't ko pa ipaglalaban yung mali?
Kaya ibagsak mo na, no?
Kaya mo lang hayaan mo lang na bumagsak ka dahil kaya mo naman bumangon.
Ganun lang. Oo. Oo. Tingnan mo, napa, nabigat tuloy ng hugot.
Eh,
Hugot yun eh.
move on, move on.
Miss na miss mo na ba?
Tamis, tamis!
Expire na nga siya bukas.
G na G! S na S!
Kala ko tinati. Tigang na tigang.
Fuck na fuck!
Sarap na sarap.
Ay, wag na.
Wala, ayoko niya, wala lasa yan. Lasang asin yan.
Kasama natin.
Gagi, may amag na yan. Ilang years na yan?
Hoy, kumusta nga? Kumusta naman yun sa'yo?
Lasang asin na yan.
At least to, four years na.
Five years na.
Magpa five. Five na, itong taon.
Never been tikim kahit kanino.
Eh, ano naman tingin mo kay Irene Easy?
Malay ko.
Kaya nga!
May, malay ko, may pinasyagoy siyang iba.
Punyeta, kamamatay ng asawa mo, hindi pa.
Ay, anong tingin mo kay Irene Easy? Nagsasarili lang yan. <laughs>
Bakit balo din si ano? Sana sa... Gusto ko din parang
Ako, ako?
Oo, oh, Puso ko sa pang ano yun.
Ikaw, ikaw ba? Ikaw, Heidi?
Kaya agad.
Pinatay mo na?
Oo, pinatay niya na. Huwag ka mag, huwag ka mag, ano, magkakabalikan yan. <laughs> Mabubuhay yun.
Matay!
Buhay, mabubuhay yan.
<laughs> Tingnan mo si ano, si Mary Lou.
Talaga pa. Ako mo. Oh, yan.
Diba?
Buhay na buhay pa. Yung buhay na.
Buntis na nga. Eh, alam mo, baklang-bakla yung ano, picture ng asawa niya.
Inano niya yun.
Tapos, nakipagbalikan siya.
Tapos ngayon, nabuntis siya.
Oo.
Oo. Masarap eh. Tapos, hindi, mahal kasi talaga ni Marilo kasi yung asawa niya.
Nagsisisi na naman. Oo. Nagsisisi na naman siya.
Oo.
Tapos, eh, nag, nagpabuntis, oo, nagpabuntis pa siya.
Tapos na, nagsisisi na naman siya. Nasolido ang pagsisisi.
Ay, ay, asawa niya tunay.
Kasi, oo.
Oo. Ay, bading.
Tanga.
Ay, bading? Okay na lang, kasi makakatid niya babae. No. Mas easy para sa lalaki yun, para sa'yo.
Siya nga, yung asawa niya nagbibigay ng pera doon sa lalaki.
No.
Kikinamis.
Tapos, binalikan niya pa.
Kaya nga. Tapos yung picture, bading na bading, yung putay na.
Kasi, ano, bihira talaga sa bading talagang nag-stay sa babae.
Oo, inakit-akit yun ni Mary Lou.
Baka kasi may siya ang umibabaw, ayaw gahasa.
Mabuti pa yung tomboy, no? Mabuti pa yung tomboy.
So, yun.
Pwedeng mag-stay.
Samot-saring usapan.
No, sa tomboy naman, di siya makaano.
Parental guidance ito.
Handa silang pumatay, handa silang, oo.
Kayo nang mag-adjust.
Yun ang maswerte.
Papakamatay talaga yun.
Magpapakamatay sila para sa'yo.
Kaya,
Hindi, be? Ang tomboy, kayang magkayang, ano, Ano?
Kung hindi,
Sige nga. Kayang umistay sa asawa.
kaya nga, ayan.
Kaya nga.
Ay, malalim na nga yung binigay namin kaibigan sa'yo.
Ayoko kasi ng malalim. Nakakalunod yun. Tama yung basic-basic lang.
Oy, mas masarap naka, yung malalim na malalim.
Hindi na na explanation na handang pumatay, handang mamatay, ayaw mo pa yun.
Oo. Ayoko noon.
Ayaw mag-stay.
Wala kasi matayan. Tangina, pwede naman muna emergency. <laughs> Patayan nyo agad. Mga heart kayo.
Hindi agad, hindi na natin patatagalin.
Ang hayop, walang manliligaw.
tignan mo, mayroong matinong daanan. Bakit doon siya dadaan?
Doon kayo sa
Ano kasi, mas exciting yung ano.
Abnormal talaga to.
Dumulas.
Ako nga, kaya nga ganito yung online kasi gumigilid kasi lagi. Oo. Ayoko kasi ng ano, may shop.
<laughs> Hoy, masarap may humps!
Maldita ka na.
<laughs>
Tignan mo siya.
Nakalay ba yan?
Huwag mo edit si Biare.
Patay ka kay Ate Lita. Sabihin mo, yung asawa niya may humps.
Oh, ikaw nagseryoso.
<laughs>
Kayo talaga yung mga ano, mapanghusga. Ako yung tamang ano lang.
Tamang hugot na malalim.
Tamang
Explanation.
Oo, ako basic-basic lang eh.